Hello guys, si Tomboyet po to eh. Kakain po kami dito ng ano, magsashabu po kami.
Patay tayo Digong dyan.
Oh, ay, shabu-shabu po pala yun eh. Papatayin ta
Ngayon'y bibong bibo. Kaya ang tawag nila sa akin, Tomboy Bibo.
Papatayin ta ni Tatay Duterte eh.
Sa yakiniku.
Carol, dahan-dahan ka, Carol ah. Nanay Isay, dahan-dahan ka, Nanay Isay.
Pag-akyat na yung problema.
Buti Orville, sumama ka sa amin, Orville. Kasama lahat dito na sa tenement, oh.
Sabi mo, yakiniku.
Ano yakiniku yon?
You know, wow.
Ma, maganda dito, oh.
Dito po, naka-prepare na siya eh.
Ah, kuya, gusto ko na ice candy eh.
Ayan.
Meron po, meron po kayo ice candy munggo?
Ice cream na lang. Very cheap lang ice candy. Ah, ah, ice candy, ano lang po, ah, munggos. <laughs>
<laughs> Gusto ko na ice candy eh. Maganda dito, oh.
Tapat kayo.
Para kami mayaman. Meron ako sasabihin sa inyo ah. Wala ako pera eh.
Yay! Maya na lang. Tayo ka.
Hindi ako marunong dito eh.
Doon ka sa tabi ni ate.
Si, kakain kami dito pero wala. Asan yung laman?
Mamaya pa.
Wala pa.
Excited.
Wala pa pala laman eh. Mamaya na lang.
Meron ba tong ano?
Si Orville oh, nakakolar. You know, si Orville. Meron siya kolar eh. Kasama si Carol oh. Carol, pwede ka ba kumaway sa camera, Carol? Oh, di ba meron pa siya dito oh. Bilog. Tigyawat oh. Ito nga pala si Tatay Edgar oh. Buhay pa siya eh. Baka mamaya mamatay na siya eh. <laughs>
Huwag naman.
Ah, joke lang ako ah. Maingay ako dito eh. Mamaya na, uh, bibidyo ah. Bye-bye.
Magta-taxi na naman tayo.
Meron kami problema eh. Wala pala shabu-shabu dito.
Meron.
You are the first time?
Kulang na.
It's first time?
Yeah, here.
First time here. But the other, uh,
This is our first time here eh.
Like uh, maximum like like this is not available. That's uh, we have the one
Nag-i-English siya oh.
No, you have, you don't have crab stick. You you have, you don't have
Ito ba ba? May sauce kami dito ah.
I don't understand eh.
This is, uh, sorry, this is not our
Seasoning din, meron dito para sa soup.
Ikot na lang tayo. Buhay tayo, hindi naman tubig.
Dito po.
Meron kami problema eh. Okay lang, ah. Ako hindi ako na problema kasi wala naman ako pera eh. Sila magbabayad.
Ayan lang.
Lipat na tayo kasi nag-i-English sila eh. Halika na guys. Alis na kami eh. Wala sila dito ano. Tsaka English yung salita eh.
Konti lang yung mga...
Bakit ba gusto nila shabu?
Pa rin naman yun.
Oo.
O ano?
Wala pala problema eh. Ay, mamaya na lang ulit guys. Kuya, bigyan mo kami na mag-i-enjoy kami ah.
O, ayan, naka-video ka.
Gusto ko rin dancer, kuya eh. Meron ba tayo dancer?
Wala, singer lang.
Singer lang.
Oh, marami oh.
O, sabihin
Marami pala eh.
Mm.
Meron pansit, kuya.
Kasama na yon.
Kasama na lahat.
Dapat meron din cake tsaka lobo eh.
Ah, lobo, wala na po, na, naputok lahat. <laughs> Ano pa?
Ang pogi ni kuya, no?
Ah, wala kaming fruits lang kami.
Fruits lang.
Nandito kami sa ano eh.
Yun lang, pa ano na lang, pa-serve na lang.
Oo, sige. Okay, lama.
Oo.
Kuya,
Na, nagkakagulo na kami dito sa ano, oh. Yung sasawa, no?
Hindi, ito yan, ito yun. Ito na panandok.
Nanay Isay, pengi ako, ako halagang ano, twenty pesos. This is not, looks like spicy or bill. Tikman mo kaya.
Saan yung Miss Garlic? Ito yata yung Miss Garlic eh.
Tikman natin.
Uy, kumuha kayo ng mga sari-sari.
Maasim eh.
Ano nga?
Uy!
Para sa lahat yan.
Ay, hindi pala. Huwag kayo maingay ah.
Huwag ka maingay.
Anong sauce, anong sauce mo, Teng?
Asan na yung garlic?
Mamita, pengi ako halagang twenty pesos na ano, oyster.
Mag-oyster ka baliw. Mm.
Masarap ba yan?
Okay na yung maalat yan, madam.
Hindi ko alam to eh. Basta nagaya lang ako sa kanila. Ay na, naglalagay sila ng uling eh. O magtitinda. Ay! Para meron pa siya problema, oh. Meron siya hinahanap eh. Huh? Nakatawa siya, no? Hindi ko yun kinakausap eh kasi English. Ayan na, balik ulit siya, oh. Meron talaga siya problema. It's not hot, hada. Mapi hot. Kinausap ko na siya. Ay, nawala. Ay.
Seasoning na siya.
Asan na yung garlic?
Garlic kami na kami. Cumin powder. Ah, saan sa kami?
Ayan oh, na. Mabagal eh, full na yung, yung ano ko eh, film.
May masangsang.
May peanut sauce na, te?
Ayan na yung kakainin namin, oh. Nag, nagugutom na ako eh. Ay, hindi pala yun yung pagkain namin, umangat eh. Akala ko yun na yung pagkain namin. Ay, ano ba yan? Nagugu namumutla na sila sa gutom, oh. Oh, ang ganda ng ano. Hmm? Ah, yun na. Ito na talaga yata order namin eh. Oh, yay!
Ang dami oh. Tapos, kawayan yung gamit namin oh.
Menu. Also,
Kaya pinost na naman yung ano. G C, G C ha, nakapost na oh.
for grill, we can put now.
Tosino oh, masarap.
Plate niya. Kanila. Pahinga sa, pahinga, pahinga yung plate na isa. Pareho naman yan.
Masarap to eh oh, tosino. Pero wala lang gunisa, no?
Anong wala plate? Lagay ka na lang sa'yo.
Maglalagay na daw ako ng yung chopstick ko eh, wala, nawawala. Ay, ayun pala yung chopstick ko oh.
Yes, please. Uh, fried rice.
Teka lang ah.
Lettuce.
Magluluto na ako eh.
Uy, sino mag-picture?
Sino?
Si ano, kumuha na mag-picture. Oh, squid, squid.
Ano ba yan? Nagugutom na tayo. Tayo pa magluluto. Hindi pa sila marunong magluto.
Tayo.
Bakit ganun dito? Di ba? Di sila nagluluto ng mga tamad pala sila eh. Gutom na gutom na nga kami. Kami pa magluluto dito oh. Anong oras pa yan? No? Huwag kayo dito kakain. Kasi ta- kayo pa magluluto oh.
Ilagay ka na yung ano, yung Lagay mo na yung
Hindi, joke lang. Masarap dito eh oh. Kain kayo dito oh. Pero huwag kayo kakain dito sa amin ah. <laughs> Kasi nagugutom na kami oh. Joke lang guys, halika na, kain na tayo ah. Mamaya na ulit. Kuya, pengi raw kami bawang eh. Ayun oh. Kuya, bakit kami pa magluluto?
Ganyan talaga dito.
<laughs> Dapat hindi kami magluluto eh, kasi kami nagbabayad eh. Madaya kayo. Oo eh.
Pero,
Madami tayo kabayan dito oh.
pero enjoy naman magluto dito, no?
Ate, tayo oh. Nakain din sila, day off din sila oh. Happy birthday po! Sige po. Ayun oh, di ba? Magaganda yung upuan nila dito eh. Ito na yung garlic guys oh. Kasi pag, kapag libre daw yung ano mo kakainin mo eh oh. Yan. Tapos, sige, pakakabusog kayo ha. Babalik na lang ako. Wala naman ako pera eh. Wala ako ambag. Kaya ito lang yung kakainin ko eh oh. Yan.
Oh, masarap siya ah. Masarap siya guys oh. Sige na guys, kakain na muna kami ah. Huwag na kayo, ha? Diyan na kayo. Guys, sa totoo lang, nabusog na ako eh. Sige guys, sige guys, bus busog na ako eh. Una na ako ha. Diyan na kayo. Guys, natapos na kami kumain eh, oh. Ang sarap dito guys, oh. Naubos namin na, oh. Kain kayo dito sa Red Castle sa Abu Dhabi. Masarap dito eh.
Nag-e-enjoy yung anak ko sa ganito. Favorite niya to.
Wow! Tap, halika dito, anak ni Mamita.
Eliza.
Basta, sige guys, mauuna na ako ha. Ma, wala ako pera eh. Bahala na kayo. Babayaran ko na lang sa sweldo ha. Una na ako eh. Ha? Sa, sa, sa susunod, ayoko na po pesto dito ba? Gusto ko doon ako sa dulo. Nahilo ako, pabalik-balik ako doon eh. Sige na guys, eto na yung vlog ko ngayon eh. Bye-bye guys! Sa- guys, nabusog ba kayo?
Sobra.
Akin na pera, pambayad. Yun guys, bye!